Ayan, magandang tanghali mga katamsart, mga idol. Akyat tayo dito sa ating loops. At magpapakain tayo ng ating kalapati. Ayan, nandyan sila oh. Ayan, oh, di ba? Buksan natin itong pinto. Ano? O, huwag lalabas at mahaabol ng pusa. Oo. Aray ko, grabe. Ay. May nanghihingi sa akin ng kalapati. Ayan, kung nanonood ka, punta ka dito. Bibigyan kita ng isang buong ibon. Ayan. Meron po tayong mga ano. Yan, tuka na kayo. Ay, susumuksok pa itong dalawang ito rito. Ano na? Nasaan si Putol? Putol ba yun? Ah, ito po pala si Putol. Ito nga Putol. Yun na po, isa na yung paa, oh. Nasaan yung kabilang paa? Ayun po, hindi nyo na makikita yung isang paa na lang, oh. Ayan, gumaling na po siya. Natuka na kayo. Ayan, dyan ko na lang sila pinapatuka. Okay na. Ayan. Ito po yung aking mga alaga na kalapati. Ayan, ganyan po yung routine ng aking buhay, mga katamsart. Ayan. Meron nang nanghihingi sa akin ng kalapati. Pamimigay ko to. Ito, abigay ko to. Oh, abigay ko sa iyo to. Oh. Puti na may ano sa buntot. Pinaka blue bar. Oh, yan. Ayan, bibigay ko sa iyo to. Alam ko palagi ka nanonood. Ayan. Yan lang po yung ating trabaho. Pagkatapos nating mamasada, kakain, tapos papakainin natin itong ating mga kalapati. Ayan. Tapos ang pakainin, relax tayo ng konti, mamaya mabiyahe na ulit tayo. Ano na ba? Paano ba natin makukuha ng thumbnail ito? Ayan, ganyan pala, oh. Ang haba. Ayan. Ayan. Okay. Yan ang thumbnail natin. Mahirap eh. Wait lang. Ah, ganito pala. Ayun. Okay.
Ano na? Oh. At i-ano natin, ililipat natin ng ano. Ayun. Naililipat pala. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo ito. May lights ba? Ilaw. Ayan. Meron pong dalawang itlog. Ayan po ay itlog ni Puti. Hindi ko lang malaman kung sino yung kanyang ano. Ay, ito pala. Ito yung kanyang tatay. Checkered. Ayan. Ano, pagkatapos niyan, atin silang bibigyan ng tubig. Yan po yung routine natin sa araw-araw. Yan, shout out sa mabibigyan ng ating isang kalapati. Comment ka lang, punta ka sa akin. Gustong gusto na nilang uminom. Uhaw na uhaw na. Ganda ni Blue Bar, oh. Ilang taon na rin po sa akin yan. Si Blue Bar na yan. Nasa 5 na wari. Mga Cabanatuan. Yan po, oh. Sayang nga rin isang anak ng Cabanatuan na rin. Yan. Naputulan ng paa. Kinagat niya, no. Ni Monique. Okay na? Ito po yung bago kong ina kayo. Oh. <laughs> Galing. Oh, oh. Malusog. Aray ko. Malusog po yan. Oh. Ayan, oh. Oh, mabga pasubo pa. Ang taba. Pero cute siya. Ah, ang galing. Oh, oh, di ba? Okay na. Punuin lang natin 5 minutes. Lipat tayo sa harap. Ayan. Ganun pala. Mas maganda pala ng pag-video. Ayan. Thank you for watching mga idol, mga tamsak. Bye-bye. Babu.